Okay, mayong adlaw. Ako dai si BJTek. Karon ako ang ipakita ninyo kung giunsa nako pagpasaka ang tubig gikan diri paingon didto sa amoang balay. So amoang balay naa sa mga 5 400 to 500 meters. So karon ako ang ipakita ninyo kung unsa ako ang gigamit nga makina ug unsa ang paagi nga mabuhat namo ning tangki kaya mo man ning gitangkihan. Alright. Biyambe. Okay. So kani diri nakita ninyo, gigama na mo ni siya nga tangki kay ang karaan nga tubod aning niya tuwa dito dapit. So amo lang siyang gibutangan og tubo. So diri akong gituyo og butang og diri kay para ig mapuno ang tangki at katong mogamit sa tubig nara gyapon makagamit diri. So kung mapuno ang tangki, always na siya mag-agas dayon kini mapuno po siya perminti. Dayon ikaduha, ang diri pod nga side para if naay magkabo, like for example kani dili na ni siya moagas kay nakuha na ang tubig. Ako pong gibutangan og gripo diri para kusog kayo, para kung kinsa tong gusto magkabo, automatic makakabo ra sila. So bugnaw kayo ang tubig, crystal water. Actually mainom ni siya. So ako ang gigamit aning makina is kining ni ang makina. This is 2 horsepower ni siya nga makina. So amo ang gipasuyop diri sa tangki. Dayon ang brand aning makina is I don't know. So na brand Italy man guro ni siya. So pagsuyop ana, amo lang tayong gipasaka. So ang hose nga amo ang gigamit 1/2. So amo lang gi pang sablay-sablay sa mga kahoy kay wala na mo gibutang sa kuan sa yuta kay basin unya og madaot. So nakita ninyo nga bisag bag-o ra karon ga paag ga pa kuan ang tangki, bag-o ra gipaandar, pero gaandar ra gihapon, gatulo ra gihapon ang tubig diri. I mean gaagas ra gihapon. So dili siya basta-basta mahurot. <clears throat> So mao ni ang among materials nga ipanggamit na siya, mga ball valve, dayon kining ni mga T, dayon mga PVC. So may mga PVC dito na ay number 1 o 1/2.
So kung mangutana mo pilang nagasto aning niya, naa jud sa mga almost 100 siguro. Dala na sa labor and materials og sa mga tubo. Then ang tubo nga among gikuan ingon didto naa na pod siya so na kuryente, service trap wire among gibutang. So karon na magkabo ali gang, kabo na gang. So karon ay magkabo. So one of the reason nga, oh, sulod karon diya. One of the reason nga gibutangan jud nako og kuan diri para karon ay magkabo. So paspas ang ilahang pagkabo. Kay di man nato idinalo ang tubig kay tag-iya man ni sa kinaiyahan man ni siya. So kutob sa moari diri, pwede sila maligo, dari manglaba sila diri nga side kay kato didto dili man palabhan. Dayon kusog kayo ang tubig, so di na sila magsige kuan. So i-off pod nila paghuman. So didto ang kato ng karaan nga swimming pool didto, pero wala na na siya ga function karon. Mao ni siya ay project tubig. So karon additional vlog, ako ang subayon, ako ang isda diri kay nagpabuhi man ko og tilapia. Asa ka dagi, Brad?
Turay so.
Ni suong ra kadra.
Ay, di abrihan niya dara.
So na ako'y tilapia dari ag sa diha kuan pa to siya. Ag sa diha gagmay pa kaayo to. Karon kay basig dagko-dagko na ni ba. So ang ganahan ako dari kay naray tubig permanente. Naa ito'y payag na mo diha na diha may gapuyo sa una. Karon nagabok na. So ang ngalan ani nga area is Sandayong ni siya.
Nagbuo sila katutuali.
So mao na si Papa, mao na si Joseph. Upshu!
Dari agi kol. Si bakiling dia, dari raw.
So karon nagbuhi ko og gagmayng tilapia dari, naa ni siya sa mga 400.
Nagbuo sila brad katutuali.
Uy, dagko-dagko na jud ang tilapia. Ag sa diha gagmay pa kaayo ni. Pero karon ihurot ni.
Ayo ya, taga-taga keluarga gue.
Mao ni amo ang gigamit nga pagkaon diri.
No.
Kining ni ang floater ni siya. Tag 75 ang kilo. So oh, makalingaw kayo.
Unahan dapit daw.
Angay na jud ni sila kuanon.
Ilog.
<laughs> Maghuot na jud ni sila diri, Brad.
Tagbo lagi tao lagi. Tikos lang nga kuan.
No, dali naman kay mahurot eh. Mudeng na agsa diha dugay kay mahurot.
Mirot.
So agsa diha dugay kayo.
Upat ka takos sa akong dira.
Oh, dugay kayo mahurot pero karon gumikan na sa ilahang kadagko na dayon daghan na pud kayo sila. So mao tong dali na kaayo mga hurot ang amo ang kuan.
Mga ni katapusan.
So kita ninyo gamay na lang kayo no, mao na lang ni ang katapusan gikan sa akong pagpalit nila. Nagpalit pud ko og mga pila to kilo, 15 kilos ba to? So ingon na oh. So, makalingaw kay tanawon, daghan na kayo. Wala ra po na nga matay ani dere, Brad.
Wala man.
So ni angay ra gyud ay sila katong
Pero ang tubig na to, Brad, ni kunhod. Bisag ulan ulan.
Ngano man?
No, hay. Taas-taas mo tanaw. Size ang mga utso ang gikupot.
Basig na hungaw.
Wala man no. Diha ang tubig. Wa pa may klarong ulan god. Wa pa mo kay kabaha dre. Namo kay drain gyud ma dari oh. Puno siya diha ra.
Kasag iyang drain na. Oo, ngano ni ko. <laughs> So mao ni ako ang papa di ay nga action nagka kumong-kumong pero makalakaw ra gihapon.
Hawan-hawanan ni kay kanon yung vlog to.
So grabe kayo ang trahedya nga nahitabo ani niya. Wala ni siya og nagkapurigit-purigit sa ospital kay naugbok ra magkalit. So, karon lingaw na kay siya.
Wala mo kumpiyansa ng Red Horse kay maugbok mo ana.
Ay mo kumpiyansa ng Red Horse kay maugbok mo ana.
Dayon ikaw to imo ning limpyuhan na ito kay basukan og vlog to ni isa to.
Dagko naman dai, Brad.
Nay dagko kaya na.
Oh,
Oh.
dagko na jud siya, Brad. Ano yung pagkaon?
Ah, wala na dili na kasi sila ko busog-busog na sila.
Busog naman. Wa ko na mao gyud pagkuan ah. Pagidasok gid sila yun. Nagkadagko naman sila.
Sige, sabwag.
Oh, so limot ko na.
Manok.
Buang trabaho ani.
Ah,
Ah, wala busog na silang tanan ay nakakaon na sila ini.
Kaon sila tanan na.
Busog na. Ni ang matay perti mang daghana purya buyag, dasok mo jud kay ni sila dere.
Hawan na po niya kaya ang uban balhin.
Oo. Dili.
Mata nabuhi man oh. Nabuhi.
Inani ra nagdagko murag labos.
Asa ka nang?
Kato pagkuan na to ba? Inaas ko to kadagko.
Lagi. Oh, naay kawayan na buhi oh.
Kamay na kaya mapugong na siya. Dugang nga
Ay kawayan ra man na, murag kato ra man ang ugbok dere.
Pero mabuhi siya. Budak ko
Napagali isa oh, nabuhi.
Oh, dako. Itong luto to dako. To. Wa na tablawan sila kay nang luto.
Unsa dili siya pa kadaog?
Dili ka daw muliko.
Be atong kuanan gang. Salod gang ako ang abrihan. Oh, sarade na na. Ali gang. Ah. Nahugot na kayo. Ang salod. Pagkakusuga sa tubig oh. Lagang. Dali ra kay mapuno no. Pangalan nimo gang?
Isabel.
Recabel? Ah, okay. Ilis na pod. Apoy nanguhag mangga diri oh. Namunit. Ay daghan man kayog mangga dahil dito. Kadaog ra ka na imong galon basig di ka kadaog.
Daog ramang.
Ah. Okay, sirahi gang, sirahi, practice og sira. Oh, sige daw, practice og sira. Pikas, bali, bali. Basig bali na. Kana. Sige pa. Okay, kumbate. Sa gamay kay para kusog ang sidlit sa tubig. So kanang naa diha na mo na usa ka mga kuan nako, mga engineer sa kinabuhi kay mao na mga maayo kaayo mo plano ug unsay mga plano nga buhaton para mahimong successful. Mao day ni pod si mo ni si architect Tito diri oh. Oh, tara, kusog kayong masa.
Ito, gas tubig.
Oh, ta. Oo, kupo-kupo. Ah, kusog kay tubig.
Oh, kupo. Ah.
Ah, kusog as tubig.
Hindi kayo.
Na. Nahan ka?
Eh, dala ng screen daw.
So dito na siya gipaangat. So perting layo ah ang dadanan sa tubig. Oh, masa ko balik. Oh. So karon nakadala nagmangga, nakadala na pod og screen ah.
Ayagan.
Ah, ayagan.
Sa balas.
Mga untag mangga sa babaw.
Oh.
Unsa na kay?
Suga. Wala na lang ni guys, palipas gutom, palipas gutom. Hinguha ba, hinguhaw.
Inguhaw.
Palipas gutom.
So mao na ang engineer diri sa Sigamok, si Engineer Melquiades. Og napod si kuan diri, Porman. Kining ni ang gapasan sa kuan.
Ayagan.
Anang gapasan sa ayagan, Porman na. Oh, Porman. Pero ang among architect, di ara ang among architect. Mo nay ga architect diri sa kuan. Pero napa po ikaduha nga architect tag-iya atong balay dito sa babaw. Nya wala man siya karon. Ngalan niya ato si Dars.
So ako ang fish pan ginagmay pang sudan pohon. Ako rang gibutangan og net kay para dili masulod og mga iring og iro. Yan at inat jud mo pang ana jud pa idako ag tikang pang. Para mo kuan jud mainat jud imong ugat. Kay imong ginagmay maanad man ka. <clears throat> So amo arang ipagsabit dere. Nana siya service drop wire og nana siya one half nga unsa ni siya PVC pang? Hose. PVC lagi. Aw. Ambot sana. Basta tubo nga plastic nga one half. Among gipang sablay dere. Karon ang nasablayan atong permero dito lubi. Then karon next na sablayan guma na pod. Paingon na dito sa kalsada nga naay isa nang baka pang. Ha? Shoo! Mga pilay og naay komprador. Pila may halinon aning baka. Uy, action nagkabitik. Ay dara. Mga pilay kuan na ni. Akong palit ani ug ako'y mo palit mga 14. Ikaw.
15.
14 15. So, mo ni ang baka. Kung naay komprador sa mata-mata lang 14 mil. Kapapa yang palit 15 mil. Makapalit na na. Baligya din ako 20 di. Nako 6 mil. So nakita ninyo na diana nag-agi sa mga punuan sa lubi. Mao na na siya ay hose. Pasaka na dito. Hangtod nga moabot na siya sa kalsada. Dili basta-basta magpasaka og tubig. Samot na kani man gud amo ang area diri. Layo kay og tubig. Ang uban magkabo dito pa sa sentro jud sa barangay. Munang <clears throat> among gitiguman among mga managsuon nga mag-project tubig ta kay ato ang mga papa pa naman god tigulang naman ang mga mama, so ningkamot mi nga ang tubig maabot dito sa balay. So tora oh. Kita niyo na oh, mao na siya. So gihangak na kay ko, i-opsa na to.
Nag-agas ba?
Say hi sa atong mga viewers. Ay, makita ra ba ni sa abroad?
Kita sa abroad.
<laughs> Wala anday ni nag-function la. So no, nagkaron nag-agi na pod sa mga kamanggahan.
Nanang giguba ang kuan dito.
Pa ingon dito sa balay na. Oh.
Sa akong house sa kamay.